Po niya. Kay Yahweh mo, kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan, at huwag kang manangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya'y nga'y alalahanin upang kay patnubayan sa inyong tatahakin. Amen po. Uh, ito po, uh, pagkatiwala tayong lubos-lubusan kaya katamong puso, kaya katamong buhay kang Lord. Amen po.
Amen.
Kung na naman gawan tamo kay na naman kaya katamong uh, planuhin, talagang kang Lord tamo lumapit. Amen po. Uh, kumbaga, manyag tamo, magtanong tamo kang Lord kasi buri ng Lord bilang anak na, magtanong tamo kayo kung ano makakabuti kay kaya katamo. Amen po.
Amen.
Tapo, ah, uh, tapo, ah, uh, nga share ko mo po kaya kayo ngayong oras na ito kung talaga yung plano ng Lord kaya katamo the best siya po. Amen po.
Yes.
Alang na namang pagsubok, ala namang, ala na namang pagsakit, karamdaman ng makapagpigil kaya plano ng Lord kaya katamo. Amen. Kahit kamatayan man yan, minsan at yun ang bingit ng kamatayan, pero minsan gawa ay Lord na minsan gawa ay Lord na plano na eh nakapakunan, amen.
Pagkatapos niya po Diyos magsalita.
Kaya maniwala ako Lord kaya ako ngayon, uh, kinilos si Lord kasi dati po kasi dito ka na ako, eh, balo, dati dito ka na akong mewala. Pero yung pen, pengawa kami ta plano ng Lord eh. Kasi sabi na nga, yung plano na nagbibigay pag-asa, amen.
Mhm. Sandali na lang.
Kaya kembe ako ngayon, ala akong alam pasalamatan na ako, aliwang itataas kembe ako, kundi Lord, amen po.
Amen.
Kahit tali ko magobra, uh, maniwala ako na dating aldo na itaplano na kanako yung matupad, amen po.